Ano po yan? Ano po yan? Naantok ka na po? Hmm. Ganyan ka makatingin. Hmm? Ba't natawa ka pa? Ano ba nakikita mo? Gandang-ganda ka ba sa nanay mo? Ha? Gandang-ganda ka ba sa nanay mo? O gandang-ganda ka sa nakikita mo? Alin dun? <laughs> Oh. Kahit inaantok ka na, gandang-ganda ka pa rin ba sa nanay mo? Ah, tulog na. Katulog na. Nakatulog sa kagandahan ko. Iba talaga ang ganda ko. Nakatulog.